Ang krimen na ito ay sobrang ikinagulat ng buong bansa dahil sa kalupitan at pangbabalewala sa buhay ng mga inosenteng tao. Ito ang istorya ng Kyoto Animation Studio Massacre noong 2019, isa sa pinakabrutal na pag-atake sa loob ng Japan magbuhat pa noong World War II. Labis na kinilabutan ang mga taga-Japan sa krimen na ito sapagkat sa panahon ngayon, ang Japan ang may pinakamababang murder rate sa buong mundo. At dahil ang Kyoto ang lugar kung saan naganap ang istoryang ito, ay halos hindi makapaniwala ang mga Hapones sa pangyayari sapagkat mayaman sa kultura ang City of Kyoto. Ang Kyoto ang tahanan ng libo-libong mga Shinto shrines, Buddhist temples at mga magagandang hardin na paboritong puntahan ng mga turista. Halos nasa Kyoto na ang lahat, mayaman sa kasaysayan at mga modernong gusali na mahusay ang pagkakagawa. Maraming kumpanya ang matatagpuan sa lugar, isa na dito ang Kyoto Animation Studio na itinayo ng mag-asawang Hideaki Hata at Yoko Kyoto. Ang Kyoto Animation ay isa sa pinakakilalang mga animation studio sa buong Japan na nakapaglabas na ng ilang matagumpay na proyekto gaya ng Clannad, K-On!, The Melancholy of Haruhi Suzumiya at iba pa. Mahusay din ang pamamamalakad ng Kyoto Animation sa kanilang mga empleyado. May training para sa mga empleyado, regular na sweldo imbes na freelance contract, at pag-focus sa quality ng trabaho imbes na quota, kaya naman naging matagumpay pa lalo ang Kyoto Animation na inilipat ang kanilang head office mula sa Uji City papuntang Fushimi-ku sa Kyoto, kinalaunan ay tinawag na Studio One. Ngunit kahit naging mahusay at mabuti ang Kyoto Animation sa kanilang pamamalakad ng negosyo, ay hindi pa rin naiwasan ang karumaldumal na sinapit nito sa isang tao. Isang tao, ang pangalan ay Shinji Aoba. Si Shinji Aoba ay taga Saitama, Japan. 40 years old noong nangyari ang insidente noong 2019. Sinasabing naging magulo at mahirap ang buhay ni Shinji Aoba mula pa sa kanyang pagkabata dahil sa paghihiwalay ng kanyang mga magulang. 34 years old si Shinji noong una siyang pumasok sa krimen nang nakawan niya ang isang convenience store gamit ang kutsilyo. 20,000 yen ang nanakaw ni Shinji sa convenience store, katumbas ito ng $200. Nahuli din naman si Shinji ng mga pulis na pinatawan ng 3 taon na pagkakabilanggo. Nakalaya si Shinji noong 2016 at ng panahon na ito ay patuloy ang tagumpay na tinatamasa ng Kyoto Animation Studio na nag-aanyaya sa mga tao na sumali sa kanilang ginagawang taunan na paligsahan na kung tawagin ay ang Kyoto Animation Awards. Sa paligsahang ito ay magsusumite ang mga kalahok ng kanilang sariling nobela o istorya ng libre sa Kyoto Animation Studio at ang mga mananalo ay makakatanggap ng papremyong pera na 1 million yen o $10,000.
At pag-asang mapublish ang kanilang obra sa ilalim ng pangalan ng Kyoto Animation Studio.
At kung papalarin ay maaaring maging anime ang kanilang istorya. Sa paligsahang ito nagkatagpo si Shinji Aoba at ang Kyoto Animation Studio sapagkat sa kalagitnaan ng taong 2017 at 2018 ay sumali si Shinji sa paligsahan nang mag-submit siya ng kanyang istorya sa nasabing paligsahan ng dalawang ulit. Sa dalawang ulit na pagsali ni Shinji sa paligsahan ay dalawang ulit din siyang nabigo. Normal lang na makaramdam ng pagkadismaya ang sinuman sa pagkabigo, ngunit sa kaso ni Shinji ay hindi lamang pagkadismaya ang kanyang naramdaman. Nakaramdam din siya ng matinding galit. Kakalabas lamang ni Shinji mula sa bilangguan, kaya naman bawas na ang kanyang mga kaibigan at kapamilyang may pakialam sa kanya. Nagpakamatay ang kanyang ama at mula noon ay halos wala na siyang kahit na anong koneksyon sa kanyang mga kapatid. At dahil sa pagkakabigo sa sinalihang paligsahan ay lalo lamang naging mapait ang buhay ni Shinji na nauwi sa matinding pagkapuot sa mundo.
Umabot sa sukdulan ang pagkapuot ni Shinji ng isang gabi habang nanunood ng anime sa kanyang tahanan ay tila may kakaiba sa pakiramdam ni Shinji. Sa isip niya, dahil ba ito sa pinapanood niyang anime na nagkataon ay gawa ng Kyoto Animation o dahil sa istorya ng anime na kanyang pinapanood? Pakiramdam ni Shinji ay may malaking bato sa loob ng kanyang sikmura. Parang sobrang pamilyar ng istoryang ito. Nang makapag-isip pa ay natuklasan ni Shinji kung bakit ang bigat sa pakiramdam ng pinapanood niya na palabas. Iyon ang istoryang isinulat niya na isinali sa paligsahan ng Kyoto Animation Studio. Ninakaw nila ang kanyang istorya. Lubos itong ikinagalit ni Shinji at para sa kanya, karapat-dapat lang na maramdaman ng Kyoto Animation ang kanyang galit. Buwan ng Oktubre nang maramdaman ng Kyoto Animation ang galit ni Shinji nang makatanggap ang halos lahat ng empleyado ng kumpanya ng mahigit 200 death threats sa kanilang email. Agad na itinawag ito ng Kyoto Animation sa mga otoridad, ngunit dahil gumamit ang sender ng email ng anonymous browser na Tor, ay imposible para sa mga pulis na malaman kung sino ang nagpadala ng email sa mga empleyado. Ngunit ginawa pa rin ng mga pulis ang kanilang makakaya. Nagtalaga ang otoridad ng mga police patrols sa palibot ng gusali at dahil sa masikap at agarang aksyon ng mga pulis ay nahinto ang pagpapadala ng death threats. Ngunit hindi pa tapos ang galit ni Shinji. Hindi pa tapos ang kanyang paghihiganti. Kulang pa. Ang unang nakatikim ng sukdulang galit ni Shinji ay ang kapitbahay niyang si Matsumoto o kung tawagin ng kanyang mga kaibigan ay Matsu.
Madalas na mag-away ang dalawa dahil sa ingay at isang araw, habang nanonood ng TV sa kanyang bahay si Shinji ay nakarinig siya ng maingay na paggalaw ng mga kagamitan galing sa kanyang kapitbahay. Agad na inakala ni Shinji na si Matsu ang may kagagawan ng ingay, kaya naman agad niyang pinuntahan ang tirahan ni Matsu at na nasa kabilang pader lang at malakas niyang kinatok ang pintuan. Paglabas ni Matsu ay agad niyang ipinaliwanag kay Shinji na hindi siya ang dahilan ng mga ingay na kanyang naririnig. Ngunit kitang-kita sa mga mata ni Shinji ang sukdulang galit.
"Manahimik ka, papatayin kita, wala nang mawawala sa akin," sambit ni Shinji. Lubos itong ikinatakot ni Matsu at nang pakawalan siya ni Shinji ay agad din siyang pumunta sa mga pulis upang i-report ang pangyayari. Ngunit sa oras na makarating ang mga pulis ay wala na si Shinji sa kanyang tirahan. Hindi nila alam kung saan siya nagpunta, ngunit ilang araw matapos ang insidente ay malalaman din nila kung nasaan naroroon si Shinji. Kinabukasan mula noon ay nagtungo si Shinji sa Kyoto kung saan agad itong nag-check-in sa isang hotel. Nakunan ng ilang CCTV camera si Shinji habang papunta siya sa lugar. Ang isang kuha ay galing sa CCTV camera ng isang internet cafe. Ang isa naman ay galing sa CCTV camera ng isang hardware. Suot-suot pa din ang paring pantalon at pulang t-shirt na 3 araw na niyang suot. Sa hardware ay bumili si Shinji ng cart. Matapos iyon ay naglakad siya kasama ang kanyang cart papunta sa isang gas station kung saan bumili naman ito ng 10 galon ng gasolina. At matapos iyon ay itinulak nito ang kanyang cart na puno ng gasolina papunta sa hotel na huli niyang pinagpahingahan para sa gabi.
Kinaumagahan, July 18, 2019, ay itinuloy ni Shinji ang kanyang planong paghihiganti. Dala ang kanyang cart na puno ng gasolina ay dumiretso ito papuntang Kyoto Animation Studio. Sa loob ng gusali ay may humigit kumulang na 70 empleyado. Nagmamadaling pumasok sa loob ng gusali si Shinji. Itinumba ang isa sa mga galon ng gasolina, isinindi ang dala niyang lighter, sabay sumigaw, "Mamatay na kayong lahat!" Sa loob ng ilang segundo matapos niyang sindihan ang dala-dala niyang mga gasolina ay sumabog ang mga galon na naging dahilan upang lamunin ng apoy ang unang palapag ng gusali. Makalipas pa ang ilang segundo ay nilamon na din ng apoy ang ikalawang palapag ng gusali.
Ang ikatlong palapag ng gusali naman ay pumutok ang mga salamin na bintana na lumuwa ng maitim na usok, senyales ng matinding apoy sa loob. Sa lakas ng apoy ay sinuman sa labas ng gusali ay mapapaisip kung mayroon pang mabubuhay sa mga taong nasa loob ng gusali. Isa sa mga nabuhay si Shinji. Ngunit dahil siya ang nagsindi ng apoy ay agad din siyang nilamon nito.
Nakatakbo pa si Shinji papalabas ng gusali, ngunit nakadikit pa din ang apoy na kanyang sinimulan sa kanyang katawan. Pagdating sa labas ay agad na nagkolapsa si Shinji sa kalye at ang mga taong nakakita, walang kaalam-alam kung sino ang demonyong nagsimula ng apoy, ay agad na tinulungan si Shinji na patayin ang apoy sa kanyang katawan at sinubukang gamutin ang mga tinamo nitong sunog sa katawan. Nang magkamalay ay nagmadaling tumayo si Shinji at sinubukang tumakas, ngunit dalawang empleyado ng Kyoto Animation na nasa labas ay agad siyang nakilala. Nagmamadali nilang hinabol si Shinji at itinumba sa lupa, pinigilang makagalaw hanggang makarating ang mga pulis. Nang makarating ang mga pulis, ay agad nilang hinuli si Shinji. Ilan pang sandali ay nagsidatingan na din ang mga bumbero para patayin ang apoy, ngunit huli na ang lahat para sa kalahati ng mga empleyadong natrap sa loob ng gusali na patuloy na nilamon ng apoy ng walang awa sa loob ng 5 oras. Dinala ng mga pulis si Shinji sa hospital at habang nasa ambulansya ay doon niya inamin na siya ang nagsimula ng sunog. Nang tanungin ng mga pulis kung bakit niya ito nagawa, ay sinabi ni Shinji na ganti niya ito sa Kyoto Animation na ninakaw at kinopya ang kaniyang isinulat na novel ng walang bayad o pahintulot mula sa kanya. Pinaniniwalaang inakala ni Shinji na ang isang eksena sa episode 5 ng anime na Tsurune, kung saan bumibili ng discounted meat ang dalawang character sa nasabing anime, ay base sa kanyang nobela na ninakaw ng Kyoto Animation. Itinanggi ito ng Kyoto Animation at malakas ang kanilang ebidensyang walang pagkakatulad sa nobela ni Shinji ang eksenang iyon sa episode 5 ng anime na Tsurune. Malinaw sa mga pulis na dapat nilang agad na ikulong si Shinji matapos ang karumal-dumal na krimen na kanyang ginawa. Ngunit dahil sa sinapit niyang malalang mga sunog sa katawan ay hindi nila ito maisama sa presinto sa pangambang posibleng mamatay si Shinji kung siya ay aalisin sa hospital. Sa ilang buwan na palipat-lipat ng hospital ay nakarecover naman si Shinji sa kanyang mga natamong sunog sa katawan. Kinailangan iyang dumaan sa skin grafting dahil halos buong katawan niya ang nasunog. Pinalitan ng artificial human skin ang balat ni Shinji sapagkat inuna nilang bigyan ng pansin ang mga biktima na nakatanggap ng real human skin galing sa mga donor. Ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng Japan na gumamit ng artificial human skin ang mga doktor sa skin grafting. Ngunit kahit na pinagsisisihan ni Shinji ang nangyari at lubos itong nagpapasalamat sa mga taong tumulong sa kanya sa kalye habang siya ay nasusunog, ay inaasahan pa rin ng lahat na hahatulan siya ng parusang kamatayan.
January noong 2020, nang tuluyang makarecover si Shinji sa kanyang mga sunog sa katawan at May 2020 naman nang tuluyan na siyang madakip ng mga pulis 10 buwan matapos ang krimen na kanyang kagagawan. At noong September 5, 2023 ay nagdeklara si Shinji na siya ay guilty sa lahat ng kaso sa kanya. Ang hatol ay ibibigay ng hukom sa January 24 ngayong taon 2024. At umaasa ang mga otoridad na hahatulan si Shinji ng death penalty. Patuloy na bumabawi sa pangyayari ang Kyoto Animation Studio. Patuloy na bumabawi sa pangyayari ang mga nakaligtas na biktima. Ngunit para sa mga nasawi, hindi sila malilimutan ng kanilang mga kaibigan at kapamilya.
Dito na nagtatapos ang istoryang kriminal na ito tungkol kay Shinji Aoba, ang lalaki sa likod ng Kyoto Animation Arson Attack, ang pinakamalalang malawakang pagpatay magmula pa noong World War II. Kung nagustuhan ninyo ang istoryang ito,
mag-like at subscribe kayo sa aking channel. Malaking tulong ito para sa pagpapaganda, pagpapahusay at pagpapatuloy ng channel. Maraming salamat sa inyong panunood.